Nandito na kami ngayon sa KAYBIANG TUNNEL. Ayan.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Welcome back to my YouTube channel. So today, babiyahe kami ngayon ng Tagaytay. So we're going to KAYBIANG TUNNEL din, guys. So lima kami mag-ride. So samahan niyo po kami. So ayan guys, start na po kami magbiyahe ngayon. So ayan, so mabilis ang biyahe lang talaga to kasi maganda yung araw ngayon, so Sunday. So wala masyadong mga motorista. So kung meron man siguro, mga magra-rides lang din sila. So ayan, so maganda yung klima natin, di ba? So guys, nandito na kami ngayon sa Bacoor, Cavite. In 30 minutes lang, nandito na po kami.
A few moments later.
5 minutes later.
Grabe, sobrang lakas ng hangin. As in talagang lumalaban talaga yung cellphone ko dun sa hangin. Sorry. Guys, sobrang lamig. As in sobrang lamig. Sobrang, sobrang kapal ng fog. Ang sarap-sarap. So ayun guys, nandito na kami ngayon sa Mendez. Part na siya ng Tagaytay. Kaya mapapansin nyo maraming fog, di ba guys? So ayan yun. Yan. Kaya medyo basa din yung sahig. Pero not totally umuulan yan. Ang saya-saya kasi sobrang luwag ng biyahe. Kaya ang bilis naming makarating dito. Ayan yung mga kasama namin. Yan, shoutout sa kanila. So yan, nauuna sila. So nagpapahuli lang talaga kami kasi hindi namin kabisado yung daan. Lalo first time lang ni Mikoy mag-drive dito sa bandang south. Yan. So ayan, so tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe, mga paps. Malapit na rin kami sa pupuntahan namin.
Ayan, habang palapit na palapit kami sa Tagaytay talaga, talagang palamig ng palamig din talaga. Ako'y nanginginig na talaga, mga kaibigan. So ayan, hinto muna kasi tinatawag na ng kalikasan. <laughs> Ayan guys, yung fog. Di ba ang ganda? Sobrang lamig. So nag-stop over lang kami guys. Bali, namili kami dito sa Tagaytay Mahogany Beef Market. So ayan yung market nila. So ayan yung ano sa labas. Park. Bili ako mais. Bali, pumunta kami sa overlooking ng Taal Lake. So ayan yung aking mga kasama, mga kagrupo. Ay, si Kuya. Ito ano Kuya? Oh, shoutout mo na yung ano mo, team mo.
Shout out sa kagrupo ko.
Oh, ano pa kala kagrupo mo?
NCCCP.
Oh, ayun, shoutout daw po sa kanyang ano,
Especially Pasig.
ayun, Pasig po. So, ayun. Hi, Kuya. Hello pa.
Hi.
Pababa kami ngayon ng ano, ng Taal Lake. So, ayun, nandun siya. Ang ganda ngayon ng Taal Lake kasi kitang-kita talaga siya. Ayan guys, yung Taal Lake. Di ba? Ang ganda. So, kitang-kita. Kitang-kita siya, oh. Maliwanag talaga siya. Ayan guys, kakain na po tayo. Dito kami sa may JT's. Ayan. Dito tayo ngayon kakain guys. So meron din ditong overlooking ng Taal Lake. So ngayon, nandito na kami sa overlooking ng Taal. Ano masabi mo?
Ayos. Ikaw, tropa.
Alright.
<laughs> Ayan, ano siya. Kita-kita siya ngayon. Ayun, oh. Hindi siya natatabunan ng fog. Unlike nung nakaraan kong punta.
Shoutout sa kasama ko, si Aki.
<laughs>
<laughs> Ay.
Si Mikoy. Siya ang dahilan, kaya nakapunta kami dito.
Siya yung manager namin, manager.
Yes! Ako naman dapat hindi sasama. Tapos biglang ngayon nasama. So ayun, kakain na kami.
Nandito na kami! Ito talaga yung magandang overlooking. Ayan! Uy, kaway kayo.
Shoutout, shoutout.
Na. Shoutout na kayo.
Hi. Shoutout yung grupo nyo.
Shoutout sa ano? Sa
Shoutout sa ano?
Ayan.
Chero.
So ngayon ko lang nakasama si Kuya.
Shoutout sa Pasig.
Si Kuya. Kapatid to ni Aki pala.
Pasig, Pasig. Kuya, si Kuya.
Pangalan mo?
Harap. Rapi.
Si Rapi. Ay! <laughs> Si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Rafael, shoutout sa ex-wife ko.
Oh, Rapi.
Ay!
Sayang, ikaw sana yung kasama ko dito.
Ay!
Tatlo tayo, tatlo kayo pa.
<laughs> Shoutout sa ex-wife na.
Tayo Oh, Rafael, Rafael.
Ayun.
Shoutout sa ano?
Rapi rin, Rapi. Tatlo kami dito.
Ay! Puro pala sila
Shoutout yung ano?
Shoutout sa grupo ko.
Rapi. Sarap dito! Pa! <laughs>
Tatlo pala tayo dito eh.
Shoutout nga pala sa lahat ng nanonood.
Ano?
Shoutout sa asawa ko.
Ayun! Oh, ayun!
Pinayagan akong...
Yes! Thank you, ate!
<laughs> Shoutout sa kay Geraldine, sa asawa ko, yung pasalubong mo meron na.
Yun.
Yes, ang dami mong lettuce at saka mais. <laughs> Uy.
Alright.
So guys, ayun, ang saya-saya dito sa Tagaytay. Hi, Ake! Ayan. Hi, Mahal! So, ayan. So, bakas na bakas naman sa mata ko yung puyat, pero basta galaan. Yes, yes, yes tayo dyan. Ang sarap ng hangin dito sa Tagaytay. So guys, ngayon, ito na yung pagkain namin. Bulalo, ayan. So, ngayon, kakain muna ako guys ha. Kakain muna kami. Habang nakikita ang view ng Taal Lake. Ayan siya guys. Ganda, di ba? Ayan, marami kumakain dito guys. Kasi maganda siya dito. Tsaka masarap. And then mura lang. Buy one take one yung bulalo nila, 700 lang. Then only kape. So, JT's Tagaytay.
Sige, nakakabol naman kami.
Ayan guys. So, ayan na po ang after ng aming pagkain. Ayan.
Mindanao talaga, talagang
Ubos! <laughs> Ubos guys. Ubos. Ang sarap ng bulalo. Ayan na siya.
no rules, no?
Grabe, sarap. So, thank you, JT's Cuisine. Ayan.
Hindi, baka rin yan sa baba. Tatanong ko.
Ngayon, tapos na kaming kumain. Pupunta na kami ngayon ng Kaybiang. Pupunta na ba tayo ng Kaybiang? Yes! Go! Yeah! Busog na busog So, busog na busog na kami. So, thank you, JT's. Bye! Yan. Eto na, nagsiset up na sila. Babiyahin na kami. Diyan talaga yung talagang punta namin. Yan. So, ayan. Magre-ready na rin ako. Yan. Yan, nandito na po kami sa NASUGBU.
So guys, bali may checkpoint sila dito. So kung walang travel pass, so hindi kayo makakalusot. So kaya ayun, nag-alternate route kami. So ayan guys, nagMaragondon Ternate kami dumaan. So thank you talaga sa aming head na si Ake. So yan, hindi niya sinukuan talaga. Kasi since nandito na rin naman kami, di ba? Then may alternate route naman talaga, which is dito nga sa Maragondon to Ternate. Alam nyo guys, ganito yung mga gusto kong daan kahit na malayo na angkas ng motor, basta dito yung daanan niya, yung parang alam niyo yung mapuno, yung alam niyo yung fresh air talaga. Yeah, tsaka yung medyo wala ganong mga kasabayang sasakyan. So kasi syempre hindi maalangan, di ba? So ayan guys, binabaybay na namin yung Magallanes to Maragondon then Ternate. Dulo na siya ng Ternate guys. Yung Kaybiang ay boundary ng Ternate at ng Nasugbu, Batangas. So ayan, di ba? Akalain nyo yun, nakarating na rin kami ng Batangas. Ang sarap-sarap lang talaga mag-rides guys, no? Kasi alam mo yun, naiis yung stress mo, tapos nakakalanghap ka ng sariwang hangin, di ba? Tapos kasama pa yung mahal mo, yes! <laughs>
So guys, ayan na, papalapit na papalapit na po kami sa KAYBIANG Tunnel. In a few minutes, nandun na po kami. So nakakasalubong po namin ngayon yung mga galing doon ng mga riders din. So madami yan sila guys. So yan, hanggang mamaya makikita po natin yan sila. Ayun, nauuna pa po si Kuya Rafael. At ayan guys, ayan, pumapasok na rin si Kuya Rapi. Shoutout Kuya Rapi na naka-Raider FI din. Basta Raider FI talaga, matulin. Ayan guys, yan talaga yung gustong gusto ko, yung mga ganyang mga tanawin. So yung mga bundok-bundok, mga puno-puno na yan. So yan talaga yung nakakapagpasaya sa aking travel. Parang talagang nabubusog na talaga ako. Yan lang yung makita ko sobra. Ayan na, nandito na kami. Paparating na kami sa KAYBIANG Tunnel. Sa wakas, grabe, sobrang daming tao. Ayan, ayan yung mga riders and cyclists. So, grabe naman pala talaga. So ngayon guys, papasukin namin yung KAYBIANG Tunnel na yan kasi dapat daw talaga pinapasok yan. So ayan, start na natin. Go, go, go! Let's get it on!
Ayan na! Nandito na kami sa loob! Ayan na! Grabe, ang sarap sa feeling! So, ayan. Ayan yung pinakadulo. Di ba ang dami rin? So, bali talaga, una't dulo talaga maraming tao, guys. So, pwede kasi siyang picturean talaga.
Nandito na kami ngayon sa KAYBIANG TUNNEL. Ayan. So, ngayon, ayan guys, nakapag-picture na kami ni Kuya. Ayan, oh, yan, di ba? Hel! Oh, yan. Tapos na kami mag-picture dyan. Sa layo-layo ng biyang, ano namin, nilakbay, picture lang talaga. So, ayan. So, ngayon, pauwi na ulit kami. So, ganun lang talaga. Bali, punta, tas balik lang. Oo. So, ayun. Thank you po. Ayan. So, mag-alternate route kayo, guys, ha? So, ngayon, guys, andito tayo ngayon sa bilihan ng mga, ano, ng mga souvenir dito sa KAYBIANG TUNNEL. So, ayan.
Ayun po ang pulis, pakita nyo rin.
Kuya, pabili ako niyan. Mahilig ako dito sa rep magnet, guys. Collection ko to. Yan. Kung saan ako pupunta, gusto ko meron siya. Ayan siya. Isa nito. Yan. Bali 100 yung rep magnet. Magkano to?
30 po, ma'am.
O, ayan. Kuya, oh, shoutout ka. Ano pangalan mo?
Rolando po.
O, ayan si Kuya Rolando. Bali 130. Hindi, yung mahaba. Tsaka ito isa. Sa motor ni Mikoy. At ito, ayan. So, meron na ako souvenir, guys. So, uwi na kami. Thank you, Kuya! Yun, guys. So, ngayon, pauwi na kami. Ayan. So, nakaraos na kami sa aming, rides going to KAYBIANG TUNNEL. So, ayan. So, again, sa susunod na rides ulit namin, sumama po kayo sa amin. Bye!